Welcome to Miss Mariposa. Sisimulan ko ang aking story noong ako ay 15 years old pa lamang. Kasalukuyan akong nag-aaral ng high school sa aming probinsya. Maraming nagsasabi na may itsura ako. Matangkad din ako at may ipagmamalaki pagdating sa eskwelahan. Ang swerte nga raw ng nanay ko eh. Dahil bukod sa maganda na ako, matalino pa. Siguro daw, walang kaproblema-problema sa akin ng nanay ko. Dahil hindi ako katulad ng mga kabataan na puro love life lang ang alam. Ako kasi yung tipo na bahay-aral lang. Wala din sa hinagap ko ang magkaroon ng nobyo, kahit maraming umaaligid sa paligid ko. Isa din ako sa mga naging pambato ng lugar namin sa mga beauty contest. Bago ko umpisahan ang makamundong istorya ng aking buhay, ay magpapakilala muna ako. Ako si Amanda. Tunay kong pangalan. Isang dalagita na salat sa pagmamahal ng kanyang ama at ina. Lumaki akong walang ama, ngunit meron akong ina na kahit kailan ay hindi ko naman naramdaman na nariyan. Nag-iisa niya lang akong anak sa isang lalaking minahal niya raw ng lubos. Ngunit iniwanan siya nang malamang buntis siya. At ako nga ang naging bunga nun. Simula daw noon, sinisi na ako ni inay. Dahil ako raw ang may kasalanan kung bakit siya iniwan ni Anton, ang tatay ko. Simula nang magkaroon ako ng isip, alam ko nang wala akong puwang sa puso ni inay. Lahat ginawa ko noon para naman kahit papaano ay ma-appreciate niya ako. Na narito ako. Na makita niya na merong isang Amanda na naghihintay lang nung makita niya. Sa bagay, maging ang pangalan ko nga ay hindi si nanay ang nagbigay. Pagkapanganak ko raw ay tinanong kung ano ang ipapangalan sa akin. Sinabi lang daw nito na bahala ka na. Wala naman akong pakialam sa batang yan. Doon ako tinawag ni Aling Kuring na Amanda. Dahil napakaganda ko raw noong sanggol. Sa makatuwid, ginalingan ko sa school. Lagi akong nasa top simula ng elementary hanggang sa nag-high school ako. Pinagbuti ko. Pero ni isang beses, hindi ko naranasan na umakyat si inay sa stage para sabitan ako.
Maraming magulang ang naiinggit sa kanya dahil meron siyang ako. Pero siya, wala siyang pakialam. Iinom lang siya ng alak hanggang sa maghapon o kaya naman ay magsusugal. Maganda si nanay. Kahit hindi siya mag-ayos ng sarili. Sa kanya ako nagmana. Matangos ang ilong, mistisa, at may kaliitan ng mukha. Kaya siguro marami rin siyang manliligaw. Kung tutuusin, magkamukhang magkamukha kami ni nanay. Pero sa tuwing nakikita niya ako, para akong isang masangsang na amoy ng basura, na sa tuwing makikita niya at maaamoy, ay masusuka. Buti na lang at maraming nakapaligid sa akin na may mabubuting puso. Isa na roon ang naging stepfather ko. Fourth year high school ako noon nang maipakilala sa akin si nanay. Well, to be exact, hindi pala niya pinakilala. Isinama niya lang pala doon yung lalaki. Pagkatapos ay doon na yung tumira. Hindi ko nga siya kilala noon eh, kung hindi pa niya sinabi sa akin ang pangalan niya. Nagpakilala siya habang kumakain ako ng umagahan. Siya raw si Lay. Tawagin ko na lang daw siyang Tatay Lay. Dahil magsasama na raw sila ni nanay. Hindi naman ako nagulat. Alam ko naman dahil kumalat na yung balitang yon sa aming barangay. Doon mag-uumpisa ang kwento ko tungkol kay Tatay Lee. Matanda ng 5 taon si Tatay Lee kay nanay. Nagtatrabaho siya sa isang construction malapit sa aming lugar. Wala tong asawa, wala ding anak. Natawa nga ako noon eh, dahil sa edad niyang yun ay binata pa rin siya. Madali kong nakapagpalagay ng loob si Lee. May tsura rin siya. Papasang si Richard Gomez. Ganun kasi ang kulay niya. At dahil binata pa to, talaga namang maganda ang pangangatawan. Isang umaga, nagising ako ng madaling araw sa ingay ng dalawa sa kabilang kwarto. Alam ko naman yung ginagawa nila. Ilang beses ko na rin narinig yun. Pero puro boses lang ni inay. Parang nananadya na marinig ko. Aaminin ko na nag-iiba ang pakiramdam ko. Hindi ko maiwasan yun. Babae pa rin naman ako at nasa stage ako ng edad na gugustuhin maranasan din ang mga ganong bagay. Pero pinipigilan ko ang sarili ko. Tumayo na ako dahil 4:00 na rin naman. Magluluto pa ako at mag-aayos papasok ng school. Bandang 6:00, naunang nagising si nanay. Hindi pa ako noon natatapos na magluto dahil inuna ko ng maligo muna. Uy! Amanda, anong oras na? Hindi ka pa nakakapagluto? Ano na naman bang katangahan yung ginawa mo? Manang-mana ka talaga sa tatay mo ah.
Lumayas ka na nga dyan. At ako na ang gagawa niyan. Ang aga-aga pinapa-high blood mo ko. Wika ni inay. Paglingon ko sa likod niya ay nakita ko si Tatay Lee. Nakatingin to sa akin. Wala itong pang-itaas. Bigla akong iniiwas ang tingin ko sa kanya. Hindi dahil sa nahihiya ako, kundi dahil may naramdaman akong kakaiba sa aking kalooban. Han, ang aga-aga naman yan. May pasok pa yung bata. Saway ni Tatay Lay kay nanay. Sige na, magbihis ka na at pumasok ka na. Tapos binulungan niya ako. Doon ka na kumain sa kantin niyo, ha? Sabay abot sa akin ng pera. Baon ko raw. Sa pagdampi ng kanyang labi sa tenga ko, ay nagkaroon na ako ng pagnanais na mahawakan o madama din siya, na makasama din siya at sa kanya maranasan ang bagay na ginagawa ng mag-asawa. Ngumiti ako sa kanya at nag-thank you. Sabay nagbihis na ako at dumiretso sa school. Simula nang dumating si Tatay Lay, ay naging masaya na ako. Pakiramdam ko ay nakuha ko na yung pagmamahal na matagal ko nang hinahanap kay nanay at sa tunay kong ama. Palihim niya ako laging inaabutan ng baon. Dahil ayaw ng nanay ko na binibigyan ako ng baon. Matuto daw ako sa sarili ko. Kaya nga umi-extra ako at nagtitinda sa lugawan ni Aling Kuring. Siya ang naging nanay-nanayan ko. Salat man ako sa pagmamahal ng aking tunay na ina, nabiyayaan naman ako ng mga taong mababait kahit na hindi ko sila kaano-ano. Matapos kong umextra kay Nay Kuring, ay umuwi na ako. Bandang alas 6 na noon. Medyo may kadiliman na rin ang langit. Pagkarating ko sa bahay, ay nandun na si Tatay Lee. Tay, si nanay po? Tanong ko sa kanya. Eh, kararating ko lang din naki. Eh, hindi ko naman siya nadatnan dito, sabi niya. Huwag mo nang intindihin ang nanay mo. Halika na, dalan mo't kumain ka na. Binili kita nito. Masayang wika sa akin ni Tatay Lee. Happy birthday, Amanda. Happy Sweet 16 sa aking magandang anak. Naiyak ako sa ginawa niya. Ngayon ko lang to naranasan. Hindi ko akalain na alam pala niya ang birthday ko. Paano niyo po nalaman? Wika ko. Buti pa kayo. Samantalang si nanay. Shh! Yaan mo na muna yun. Huwag ka na munang malungkot. Malamang nasa sugalan ngayon ang nanay mo. Nasabi sa akin kaninang umaga ni Aling Kuring. Nakaarawan mo raw ngayon. Tayo na lang mag-celebrate ang birthday mo, ha? Pasensya ka na at wala pa akong regalo. Hindi ako ready eh. Di bale, isasabay ko na lang sa graduation gift ko sa'yo. Di ba malapit ka na magtapos? Excited, sabi niya.
Tumawa lang ako at yumakap sa kanya. Sa pagkakayakap kong yun, ay naramdaman kong muli ang pakiramdam ko kaninang umaga. Parang may kung ano sa kalooban ko. Hindi ko mawari, pero gusto ko lang na nakayakap sa kanya. Kaya naman tinagalan ko ang pagkakayapos sa kanya at hindi ako kumakalas. Salamat, Tay, ah. Buti na lang dumating ka. Sabi ko sa kanya sabay halik sa kanyang pisngi. Ramdam ko ang maskuladong braso ni Lee. Matalino akong bata. Kaya unti-unti kong natutuklasan sa sarili ko kung ano ang nais ko. Na nagugustuhan ko na si Tatay Lee. O kaya naman sa kanya ko lang nakita yung pagmamahal na hinahanap ko. Pero isa lang ang sigurado ko. Hindi ko na kaya na wala si Tatay Lee sa buhay ko. Kumain kami ng sabay. Masaya kami. Para kaming magkasintahan. Minsan sinusubuan pa niya ako. Tapos magkakatitigan at magkakatawanan kami. Yun ang pinakamasayang kaarawan na naranasan ko sa loob ng 16 years kong nabuhay sa mundo. Tay, gusto mo ba si nanay? Tanong ko habang kumakain kami. Ha? Oo naman, ano ka ba? Eh bakit mo naman natanong yan? Eh, sa tingin mo ba, Tay? Kung ako ba yung unang nakilala mo, sa akin ka kaya magkakagusto? Natigilan siya sa sinabi ko. Pero buo ang loob ko na maitanong yon sa kanya. Ano ba naman yung tinatanong mo? Mas maganda kaya ako tayo kay nanay, no? Biro ko pa. Oo naman. Mas maganda ka sa nanay mo. Sabi ni tatay sabay kurot sa pisngi ko. Eh, bakit hindi na lang ako? Sabay tingin ko sa kanya. Bata ka pa. Makakahanap ka pa ng lalaking kaedad mo lang. Eh, ayoko nga ako ng kaedad ko eh. Mas gusto ko yung katulad niyo. Mas malaki yung agwat sa akin. <laughs> Pilya ka talaga. Sayaw tayo? Yaya ko sa kanya. Wala namang music. Okay lang. Kunwari lang naman eh. Niyakap ako ni Tatay Lee. Nakatingin lang ako sa kanya habang dahan-dahan kaming sumasayaw. 16 na ako. Pwede ko na bang maranasan yun? Yung ano? Eh di yung ginagawa niyo ni nanay. Kumunot ang noo niya. Eh, paano ba naman kasi? Lagi ko yung naririnig kada umaga.
Ikaw naman kasi, lagi mo rin ginagawa yun kay nanay, sabi ko. Napatawa siya ng malakas. Bakit ayaw mo ba? Eh paano kung ayaw ko nga? Eh hindi naman ako ang nagyayaya eh. Yung nanay mo. Mahilig kaya yun? Siya nga nagyaya sa akin na dito na ako tumira eh. Eh di pumayag na ako. <laughs> Sabi niya. Ako na lang sana yung una mong nakilala, no? Bakit? Kung nakilala mo ba ako sa ibang pagkakataon, magugustuhan mo ako? Baka hindi mo ako pansinin dahil matanda ako sa'yo. Napaisip naman ako. Tama nga naman siya. Ah basta, dapat ako na lang yung nakilala mo. Sabay patong ko ng ulo ko sa balikat niya. Alam mo ba, simula nung dumating ka dito, naging masaya ako. Hindi na ako nag-iisa. Pakiramdam ko okay ako. Buo ako kasi alam kong nandyan ka. Humarap ako sa kanya at binigyan ng isang halik sa labi. Alam kong nagulat siya noon. Hindi lang niya pinahalata sa akin. Gusto ko ikaw yung maging una ko. Ano ka ba? Kung ano-ano ang sinasabi mo. Please? Hindi na ako nagsalita pa. Idinampi kong muli ang aking labi sa kanya at hinayaan na lang niya ako. Mabilis ako ang natuto. Hanggang sa nauwi kami sa kwarto. Isang mainit na gabi ang naganap sa amin noon. Halos maging langit ang pakiramdam ko sa mga bisig ni Tatay Lee. Kakaiba ang nadarama ko ng mga oras na yon. Lalo na nang sunggaban niya ako at pinaghiwalay ang aking binti. Kakaibang saya ang aking tinatamasa. Halos idiin ko pa siya roon. Nang maramdaman ko ang unang beses na nakarating sa rurok. Napangiti siya sa akin at ngumiti rin naman ako. Hingal na hingal pa ako. Pero hindi pa pala doon natatapos ang lahat. Dahil umayos siya at pumagitan sa aking binti. Hanggang sa maramdaman ko ang sakit na siyang nagpatulo ng aking luha. Muli niyang idinampi ang labi niya sa akin. Marahil ay pinapakiramdaman ako. Damang-dama ko si Tatay Lee ng mga oras na yon. Napapadiin ang kuko ko sa likuran niya, dala ng aking tinatamasa. Isang karanasan mula sa kanya na hinding-hindi ko makakalimutan. Binigay ko sa kanya ang aking sarili, na wala akong nararamdaman na kahit konting pagsisisi. Mahal kita. Pagkatapos noon, ay nakatulog ako na may ngiti sa labi.
Kaya pala, magaling pala siya. Kaya pala gano'n na lamang kung humiyaw si nanay. Ako rin ay hindi ko mapigilan. Si Lay naman ay lumipat na sa kabilang kwarto dahil baka madatnan pa kami ni nanay. Kinaumagahan ay hindi maipinta ang ngiti ko. Para akong nanalo sa loto. Si Tatay Lay ay ganoon din. Ngunit palihim na sumusulyap sa akin pag hindi nakatingin si nanay. Kumikindat pa. At katulad ng nakagawian, binigyan niya ulit ako ng bao ng palihim. Pag-uwi ko sa bahay galing kay Aling Kuring, ay lasing na naman si nanay. Nakaupo siya sa kusina. Kinakabahan ako dahil wala pa si Lay. Wala ang lalaking magtatanggol sa akin. Pumasok na ako sa loob. Nakita agad ako ni nanay. Hoy! Sabi nito pagkakitang pagkakita sa akin. May pera ka ba dyan? Po? Wala po na eh. Kasi nagbayad din po ako sa school. Anay, malapit na po pala yung graduation ko. Hindi ko na naituloy pa ang sasabihin ko dahil hindi na yon pinatapos pa ni inay. Wala akong pakialam dyan sa graduation na yan. Sabay alis nito na siyang dating naman ni tatay. Humingi lang dito ng pera si inay. Pagkatapos ay umalis na rin. Pinabayaan na lang rin naman ni Tatay Lee. Pinatong niya yung bag niya sa upuan. Ano na naman bang ginawa sa'yo ng nanay mo? Wika nito. Wala naman po. Eh, sinabi ko lang naman na malapit na yung graduation ko eh. Wala raw siyang pakialam. Hayaan mo na. Mahal ka niyan. Hindi lang sinasabi. Sabay yakap sa akin ni Lay. Di bale, ako na lang ang pupunta. Talaga? Oo naman. Ikaw pa ba? Eh, malakas ka sa akin eh. <laughs> Natawa na ako. Basta nandyan si Lay, okay na ako. Sa pagkakayakap ko sa kanya, ay muling nag-init ang aking pakiramdam. Tay? Pa-request naman oh. Nang ano? Alam mo na yun. Sabay hatak ko sa kanya sa loob ng silid. Habang wala pa si inay. Aba, eh hindi naman ako makakatanggi sa'yo niyan. Aayaw pa ba ako? Agad itong lumapit sa akin at muli kaming nagsalo sa isang lihim na kaligayahan na kami lang dalawa ni Lay ang nakakaalam. Araw ng graduation ko. Todo ayos ako noon. Napaka-excited ko dahil ako ang salutatorian ng school.
Masayang masaya ako. Si Lay naman ay umaga pa lang ay di ko na nakita pa. Hindi ko naman na inabala pang hanapin dahil nag-aayos na rin naman ako. Tapos na rin ang misa at si Aling Kuring ang nag-abala noong sumama sa akin. Si nanay nasa bahay. Tulog pa dahil lasing na lasing kagabi. Hindi nga siya natutuwa. Nag-graduate na ang kaisa-isa niyang anak. Nakarating na ako sa school. Ako lang yata ang walang kasamang magulang. Ang daming nagtatanong sa akin kung nasan si nanay. Pati teacher ay nagtatanong na rin. Pero tanging ngiti lamang ang isinasagot ko. Lumipas ang oras at tinatawag na ang section namin. Alam ko ng mga oras na yun, naakyat muli akong mag-isa at teacher ko na naman ang magsasabit sa akin. Ngunit laking gulat ko nang biglang may humawak sa braso ko. Hindi ako kaagad nakareact dahil tinawag na ang pangalan ko. Si tatay na ang humila sa akin dahil natulala na ako sa kanya. Tuwang-tuwa siya at abot tenga ang ngiti. Nagpalakpakan ang mga estudyante. Napakagwapo niya. Kaya pala umaga pa lang ay wala na siya dahil nagpapogi pa ang Tatay Lay ko. Bagong gupit, bagong damit, bagong sapatos at napakabango. Wala akong ginawa noon kundi ang magpasalamat sa kanya. Dahil sa unang pagkakataon ng buhay ko, may isang taong umakyat para sa akin. Matapos noon, hindi kami noon umuwi ni Tatay Lee. Kumain kami sa isang magandang resto. Tsaka niya binigay sa akin ang regalo niya. Isang kwintas na merong maliit na diamond sa loob ng heart. Isuot ko raw palagi para lagi kaming magkasama. Nang gabi ding yun ay muli kong binigay ang sarili ko sa kanya. Sa lalaking minahal ko ng lubos. Oo, mahal na mahal ko siya kahit 15 years ang agwat ng edad namin. He is the man of my dreams. Wala akong ibang lalaking mamahalin kung hindi siya lamang. Lumipas ang panahon. Sinabi ko kay nanay na mag-aaral ako ng college pero hindi siya pumayag. Wala daw mangyayari kung mag-aaral pa ako. Ilang araw na rin na hindi umuwi si Tatay Lay dahil nahuli siya ni tatay na may kasamang ibang lalaki. Bali-balita na rin yun pero hindi kami agad naniwala. Pero nang makita mismo ni Lay ay hindi na siya umuwi pa sa bahay. Hindi ko naman siya makontak. Ako naman, bahala na raw ako sa buhay ko, sabi ni nanay.
May sinama siyang ibang lalaki sa bahay at hindi ko gusto ang lalaking yun. Sinabi ko sa kanya na hindi ko gusto yung bago niya, pero sinampal niya lang ako. Wala raw siyang pakialam sa opinion ko at huwag ko raw pakialaman ang mga desisyon niya. Umalis na ako ng bahay. Kaya ko naman na sigurong buhayin ang sarili ko dahil hindi ko rin kaya na makisama sa bago niyang asawa. Masama ang tingin nito sa akin at parang hindi mapagkakatiwalaan. Hinanap ko kung saan nakatira si Lay at may nakapagturo nga sa akin. Sa kabilang bayan raw dahil may sariling bahay doon si Lay. Pinuntahan ko siya roon at doon ko muli siya nakita. Nagsisibak ng kahoy. <laughs> Dapat ako na lang eh. Pili ako pang sabi sa aking isipan. Tumayo ako at niyakap siya sa likuran. Nagulat pa siya noon. Hindi pa rin siya nagbabago. Yung amoy niya. Lalaking lalaki kahit amoy pawis. Teka, anong ginagawa mo rito? Nakangiting sabi niya. Eh di sinundan ka. Bakit mo naman ako iniwan kay nanay? Akala ko ba love mo ko? Tumawa lang siya. Alam ko naman kasing pupuntahan mo ako eh. Kumusta nanay mo? Ay, ako na nga yung nandito, si nanay pa yung kinukumusta mo. Natawa siyang muli. Ay sus, nagtampo pa. Para namang di mo alam na mas pinili kita sa nanay mo. Teka, ano sabi mo? Kinuha niya ang bag ko at pumasok kami sa loob. Anong... Ako na ang nakipaghiwalay sa kanya. Sinabi ko na ayoko na dahil hindi ko na siya mahal. Kaya hindi na ako umuwi roon ng madalas. Dahil alam ko rin naman na nakikipagkita rin siya sa ibang lalaki. Alam mo naman yung nanay mo. Kilala ko siya. Ayaw no na natitengga. O, kumain ka na ba? Hindi pa nga po eh. Umalis na ako sa bahay. Tumingin sa akin si Lee. Ano gusto mo, dito ka na? Nagkatitigan kami. At makikita mo sa mga mata namin ang kasabikan sa isa't isa. Namiss kita? Pabulong kong sabi. Ano yon? Namiss kita? Sabay halik ko sa kanya. At muli, isang mainit na pagniniig ang naganap sa amin. Isang masaya na salo-salo ang nagaganap ngayon sa bahay. 10 taon na ang nakakalipas mula nang mangyari yun. Maraming nangyari sa buhay namin ni Lee. Maraming nanghusga, pero ang ending, sa kasalan pa rin.
Matapos kong tumira kay Lay noon, ay pinag-aral niya ako ng college. Hanggang sa makapagtapos ako. Sinuportahan niya ako. Pawis at pagod ang sinakripisyo niya. Matustusan lamang ang tuition ko. Pagkatapos kong makagraduate, ay isang kumpanya agad ang napasukan ko at nagbigay oportunidad para makaahon kami ni Lay sa buhay. Nagpakasal kami kahit na meron na siyang edad. Gwapo pa rin naman ang lalaking pinili kong makasama habang buhay. Ang lalaking hanggang sa panaginip at pagtulog ay kasama ko. Ang lalaking sumuporta sa akin at nagmahal sa akin. Isang taon na ang anak namin mula nang kami ay kinasal. Babae ang una naming naging supling. Nang makaipon na kami ng sapat na salapi, ay napagdesisyonan kong sumugal sa isang negosyo. At sa awa naman ng Diyos, ay lumago yun. Ayoko na kasing magtrabaho pa si Lay ng kung ano-ano. Siya ang pinag-handle ko ng business naming dalawa. Habang tumatanda ay pakiramdam ko lalong gumagwapo ang mahal kong si Lee. Habang tumatagal ay mas lalo ko pa siyang minamahal. Masasabi ko ngayon, nasalat man ako sa pagmamahal ng tunay ko ang mga magulang, ay binigyan naman ako ng Diyos ng tatay ko na asawa ko pa. Hanggang dito na lang po ang kwento ng aking buhay. Sana ay nagustuhan niyo.